There are a lot of issues dito sa, that you can fix dito sa Pilipinas. Maraming issue. Bakit yun ang bigyan nyo ng panahon? Ang daming problema sa in terms of crime. Bakit yung war on drugs, doon pa sila nag-react? Na pwede naman na, these are people that are selling drugs, sinisira yung mga community, and yet, dyan pa sila mag-react. Di binabalita. And ngayon, may declaration tayo sa war on drugs. Paano naging issue yun? Na supposedly, ang isang government or kahit barangay, pag may problema sa droga, then naturally, you have to declare war against it. May problema sa droga eh. Masisira yung lugar mo. Pag hindi mo dineklara, it doesn't have to be literally or figuratively either of the two o kung paano yung pag it is to deter from people from going into illegal drug abuse and selling it. May problema talaga. I went down to the barangays, kinausap ko yung mga kapitan, and they are very disappointed sa mga nangyayari ngayon dahil sa nga increasing na na drug use. Wala naman to. Kaya dineklara ko because that is to deter. Kailangan mong gawin yan. Anong, 'di ba? It's a serious matter eh. It's a serious matter. Kasi ito mga drug lord, pera yun eh. Kahit tingin nyo kung kakausapin nyo yan, oy, tumigil ka dyan, mabait ka dyan, di yan maniniwala sa inyo.
Ano pong reaction nyo dito sa sinabi po ni Secretary Abalos na kesyo talagang paiimbestigahan niya yung mga pulis na involved dyan sa pagpatay nung mga drug addict o drug pusher? Ano hong masasabi niyo ho dito?
O di, bahala siya. Mag-imbestiga lang siya. Eh, andyan naman yung ano. Mag-imbestiga lang siya. Bahala siya sa buhay niya. Kung yan ang gusto nila. Yung what's astonishing is yung reaction talaga nila. Eh, ang daming problema sa in terms of crime. Kung, sige, sabihin natin Davao, may mga rape cases, may mga ano. Bakit yung war on drugs, doon pa sila nag-react?
Na pwede naman na, these are people that are selling drugs, sinisira yung mga community, and yet, dyan pa sila mag-react. If ever na totoo talaga namatay yung mga yon dahil sa declaration ko. I mean, just find it so stupid.
Mayor, hindi po ba kayo medyo napanghihinaan ng loob or nawawalan ng gana dahil kung sino pa katulad ninyo yung talagang lumalaban at matapang na lumaban sa droga, eh parang ito pa yung ginigipit or kinokontra. Marami pang hindi sang-ayon na galing sa matataas na posisyon.
Na wala akong pakialam sa kanila, sa totoo lang. Bahala sila ano yung approach nila sa ganong klaseng, yung pronouncement. Wala na akong pakialam. Bahala sila. O tingin nila pangit yon, mali yon, wala akong pakialam.
Hindi ba may...
So since January po na may 28, kasi lumalabas pinapakita nila yung mga namatay na 28 pero 400 plus yung inyong buhay naman na nasampahan ng kaso at naikulong. Yung datos din po ng mga kapulisan natin na nadidisgrasya dito sa mga operations na ito, meron po ba kayong numero kung ilan din po yung ating mga pulis na nasaktan or nadisgrasya?
Wala naman. Isa lang yon. Pero yung sinabi mo na nandyan naman yung data na nahuhuli namin, yun na nga eh. Nag-overreact sila dyan sa <laughs> yung sinabi ko yung war on drugs. Overreact sila. Kita nyo. O, di, nakita nyo. Paano sila mag-react sa ganun? Na supposedly, kung may problema talaga, like, ulitin ko, whether it be figuratively or literally, you have to support that. Eh, kasi nakakasama yun sa ano eh. And it serves its ano eh, purpose. It deters people from selling or going into that activity.
Actually, Mayor, marami ho ang live ngayon na nanonood sa atin. Umabot na po tayo ng 8,500 po. At sinasabi nga ho nila, sila ho ay sumusuporta sa inyo, tuwan-tuwa. Lalo na ho, may mga taga Davao din ho dito nagsasabing tuwan-tuwa ho sila sa ginawa ninyo, deklarasyon ninyo. Kayo ho ba, ano ho ba yung nakikita nyong response ng mga tao dyan sa Davao? Kasi yun yung sinasabi ng iba eh, nagkaka-react ng react yung mga taga Maynila, react ng react yung mga walang alam tungkol sa nangyayari sa Davao, pero yung mga taga Davao naman daw ay tuwan-tuwa sa ginawa ninyong deklarasyon na yan. Ano ba ang response ng mga kababayan niyo ho dyan sa Davao po?
Ewan ko lang, hindi ko man busy kasi ako, boss, <laughs> na trabaho, hindi, wala akong time para to review yung mga comments and all. So, kung natuwa sila, ayaw nila ng droga, yun din ang gusto ko, di mabuti.
Pero meron din ng mga hindi natuwa, yung mga may kaibigang pinoproteksyonan. Yung mga ilang opisyal natin sa gobyerno may pinoproteksyon ng mga kaibigan na nagkakalat nitong droga na ito. Meron ho ba kayong mensahe dito sa mga ilang politikong, alam naman po natin na hindi makakagalaw ang droga nang wala hong proteksyon mula sa taas o kung sino mang nandyan sa taas. Eh, ano ho ang inyong mensahe sa kanila?
Nga, hindi ko, ano yan, sir ha, kasi wala akong kilalang ganon. Pero kung ganon ka, patayin din kita.
<laughs> Mayor, matanong ko lang po, no? Dahil may mga na-relieve or nasuspending mga pulis, no? At marami pong matitino at mababait na pulis dyan na nagsisilbi ng tapat. Eh ano po ang kanilang lagay ngayon? Sila po ba ay in full support pa rin kahit na merong mga pulis na natanggal po dyan?
Ayun na nga, kawawa naman yung ano, hindi naman sila certain talaga. They acted based on presumptions. Dahil nga nag-declare ako ng gano'n, it was, I never said na wala man ako wala akong inutusan. Tapos yun yung narrative na gusto nilang wala, you know, I'll just take this opportunity to commend those policemen and women na ano, nagtatrabaho ng maayos. Dapat wala eh. Kawawa naman. Kawawa man naman masyado. Wala na, trabaho lang yun.
Hindi po ba premature yung ginawang desisyon para sa kanila? Dumaan po ba to sa tamang proseso? Eh, o nga pala, saludo sa inyo mga pulis na talagang nagsisilbi dyan sa Davao.
I do not know. You know, like, sila naman yung DILG and whoever. Eh, they're in control. It's a national agency. The PNP is under the DILG. So, kanila yon. But the way I see it, their reaction is over. They overreacted.
They overreacted. Yun yung nakakatawa and <laughs>
Mayor, alam naman po natin, di ba, pag ang isang tao nag-o-overreact, eh, hindi kaya ito mga praning. Baka kaya lang nagre-react yan. Siyempre, pag praning ka, eh, magre-react ka talaga. Kasi, sandali, gagalit na sa droga to, eh, gumagamit ako. Eh, talaga magre-react ako, di ba?
Hindi <laughs> ko alam eh.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano talaga yung gusto nila. But kaya sinabi ko na nag-overreact sila because there are a lot of issues dito sa that you can fix dito sa Pilipinas. Maraming issue. And yung statement ko, hindi naman ikakasama yun ng mga inosenteng tao. So why, bakit yun ang bigyan yun ng panahon? And I never told anyone to kill someone. I said ako.